Kahit nga hindi pa kayo ikinasal eh, eh kung kayo nga ay nagsama na bilang mag-asawa, nagkaanak na kayo, eh kahit hindi pa kayo ikasal kahit saan, eh kinikilala na ng Diyos na kayo ang mag-asawa kasi nagkaanak na nga kayo eh. Eh yung iba, hindi na dahil hindi naman ika kami kasal eh, eh ba't si Maria at si Jose hindi pa kasal? Pero tinatawag ng mag-asawa sa Biblia. Nagkasundo kayo, kayo magiging mag-asawa, nagligawan kayo, nangako kayo sa isa't isa na kayo ang magsasama. Eh, matibay na yun eh, kahit hindi pa ikinakasal ng tao. Kahit hindi pa ikinakasal sa, sa relihiyon ng mga tao. Basahin natin ang Galacia tres kinse. Mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao, gayon may pagka pinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o makapagdaragdag man. Pagka ang pakikipagtipan kahit gawa lang ito ng tao, hindi kasama ang Diyos. It is between a man and another man. Eh pagka napagtibay na, ah, ratified na, hindi na pwedeng baguhin at hindi na pwedeng pawalang kabuluhan. Kaya pagka nakipagtipan ka na, eh binding na yon, may kapangyarihan na yon, may bisa na yon. Tingnan mo si Maria at saka si Jose. Hindi pa sila kinakasal eh. Pero kinikilala na ng Diyos na mag-asawa sila. Basahin natin ang one eighteen ng Mateo. Ang pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose. Bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Yung salita rito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose. Yung salita ritong mag-aasawa kay Jose, hindi pa sila talaga mag-asawa. Magnobyo't nobya lang sila. Kumbaga engaged. Sa ibang Biblia, doon sa Grego, sa Kastila, sa Portuges, sa Ingles, ang sinasabi ron, magnobya pa lang sila, magnobyo't magnobya. Eh, pero bago sila magsama, nasumpungan ni Jose, buntis si Maria. Ano ngayon ang binalak ni Jose? Tuloy natin ang nineteen. At si Jose, na kaniyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid, at ayaw na ihayag sa madla ang kaniyang kaprihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim.
Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kaniya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Kita nyo, hindi pa nga sila nagsasama noon eh, nagbuntis si Maria. Engaged pa lang sila. Pero ang tawag ng anghel sa kay Maria, sabi ng anghel kay Jose, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa. Asawa na ang tawag eh, pero magnobyo at magnobyo pa lang sila. Hindi pa nga sila nagsasama eh. Ibig sabihin ano, yung kanilang tipanan, matibay na yung kinikilala na ng Diyos yun. Yun yung sinasabi ni Pablo. Bagaman ang pakikipagtipan gawa lang ng tao, pero pagka napagtibay, hindi na mapapawalang kabuluhan ang kahit na sino o mararagdagan pa man. Yun eh, pinal na.